Hello guys! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon guys, ah, ayan, so pauna sa lahat, sa mga hindi po naniniwala sa mga spell na to, ayan, skip mo yung video. Pero kung ikaw pa ay naniniwala, lalo na pag kailangan na kailangan mo yung pera, and then linapitan mo na lahat ng taong gusto mong lapitan, nilapitan mo na lahat-lahat, pero hindi pa rin, wala pa rin dumarating na blessings o wala pa rin tumutulong sa'yo. Ayan guys, something na meron kang money blockage. So dito guys, marami ho tayong pangangailangan araw-araw. Pero minumungkahi ko po sa inyo na huwag ninyong kakalimutan, banggitin lagi po ang Alegria, Riqueza, Fortuna, Fortuna Conjuro Adies, Oro y Miel, Gracias, Gracias. So dito guys, pag kayo po ay nangangailangan ng sobrang matinding pangangailangan ng pera, guys, banggit kayo ng banggit ng mga orasyon, banggit kayo ng banggit ng mga magic words, and never pong nagkakaroon ng blessing sa inyong buhay guys. Ito yung gawin ninyo. So dito guys, may mga zodiac sign kasi na um, magkakaiba po tayo ng zodiac sign. So yung marahil yung zodiac sign mo is malakas po sa um, uh, mga ganito, mga herbs. O in a past life, sabi nga nila, di ba, ma ano tayo doon na yung kung sino kang tao nung past life, kung isa kang ganito, broadcaster o isa kang teacher or something na ano guys. So dito naka-align ho lahat yan yung mga mangyayari sa buhay mo. Pero hindi natin masasabi. Sabi ko nga, kung ano yung mga mangyayari bukas, hindi natin hawak. So dito guys, ang gawin ninyo, yan, matinding, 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 kumbaga talagang hindi mo alam kung saan ka hahagilap ng pera. Pero talagang kailangan na kailangan mo. Ang gawin mo guys, kumuha ka ng bawang. Dalawang coins guys. May bawang ka, may sibuyas ka dyan sa bahay. Siguro naman meron. Kahit pumaliit yung sibuyas guys, ito ang gawin mo. Take note guys ha, kung ikaw ay hindi, na, hindi naniniwala sa mga ganitong bagay, huwag ka nang manood and skip mo tong video. Ito guys, gusto ko lang hong tumulong. Kaya sineshare ko po ito. And proven and tested po na ang bawang at an onion is a money. Money, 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 money. And guys, kayang-kaya niya yan guys. Kayang-kaya niya mag, mag ano, kumbaga, kayang-kaya niyang humatak ng pera guys. Believe it or not. Ayan. So dito ang gawin niyo, kumuha kayo ng isang coins, five two zero, pera na kailangan ninyo, infinity blessings, iganin niyo nito guys. Dito ang gawin ninyo dito, Pwede ninyong ibulsa o ilagay ninyo sa wallet ninyo. Ito guys, pero ito guys, ang gawin ninyo, kumuha kayo ng onion, lagyan nyo ng coins. Ito ang gawin nyo naman dito guys, ilagay ninyo ito sa bintana ninyo. And guys, ilagay ninyo sa bintana ninyo. And itry niyo po na walang makaka, kumbaga walang makakapansin. Lagi nilang pinapansin. O kaya yung mga anak ninyo, maano yung sibuyas dyan, nandyan, ganyan. So, as long as na kaya ninyong i-hide, kaya ninyong itago, ilagay po ninyo doon. Dito guys, ang bintana, isa ko yan sa, kumbaga, tina-, nagtatawag ng blessings. Tinatanaw niya yung blessings, kumbaga, abot tanaw yung blessings. Kaya kung gusto mong hawa, hatakin yung blessings guys, na abot tanaw mo na yung blessings, hatakin mo, gamitin mo ang mga herbs na to. So dito guys, pwede mong ilagay sa wallet mo, kahit ilang piraso po yung gamitin mo, wallet mo, bag mo, or something na ano, sa bulsa mo, pwede mong gamitin ito. Pero ito guys, itong onion na to, lagay mo lang to sa bintana mo. Bintana mo lang guys, kwarto man yan, o sala man yan, o sa kusina mo man yan, basta sa bintana lagyan mo siya ng ganito. Ayan guys, isang coins, ganyan lang siya. Ganito lang yung gawin ninyo guys, napakasimpleng paraan. Itong dalawang, ito yung mga coins niyo, meron naman siguro kayong pakalat-kalat na coins dyan. Lagyan nyo, hugasan ninyo sa tubig ulan, o kaya hugasan ninyo sa asin na may tubig. Ayan, para ma-cleanse po siya. And yung bawang naman at saka sibuyas guys, nandiyan naman po sa kusina ninyo yan. Hindi po mahirap anuhin. Pero pag kayo po ay nasa matinding pangangailangan, itong mga spell na to makakatulong po para magkaroon kayo ng hindi inaasang blessing, unexpected blessing po. So dito guys, may paniniwala kayo, may pananalig kayo, kayo po ay tutulungan. So dito, nakikita po ninyo yung mga comment ng ibang ano, followers po. First page at second page. Ayan, nakikita po nyo yung mga comment. Sila na po nagpapatotoo kasi iniiwasan ko na pong mag-upload ng mga proof, ganyan, dahil po doon po talaga ako tinadtad ng violation dito sa first page ko guys. Uh, nakikita ninyo yung mga ano guys, hindi na po siya masyadong, kumbaga hindi na kumakalat yung video. Wala nang nagba-viral kasi may mga violation na po yun guys. Pero habang humihinga, <laughs> habang umano pa yun guys. So ituloy lang ang buhay. Ayan, yung second account ko po, yung second ay may isa po akong account na ginawa. May page na rin po yun guys. Sineshare ko po. Yan, just in case po na wala na o sinabi ko na po na hindi na po nag-aandar o hindi na close na yung page na yon. So yun guys, alam niyo na kung saan ninyo ako susundan. So dito guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Gawin niyo po ng may paniniwala. Ayan guys, kayo po ay magkakaroon ng blessings. Maniwala po kayo guys. Salamat po.